May bago tayong pasabog na balita ngayon. Ayon sa mga chismis, gustong-gusto raw ng mga magulang ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Totoo kaya ito? Alamin natin ang buong detalye. Si Kim Chiu at Paulo Avelino ay matagal nang napapabalitang may namamagitan sa kanila. Sa kabila ng kanilang pagiging busy sa kani-kanilang mga career, madalas pa rin silang makita na magkasama. Ngayon, ayon sa mga malalapit sa pamilya Avelino, tila ba labis na natuwa ang mga magulang ni Paulo kay Kim. Bukod sa kanyang pagiging sikat na artista, ang kanyang magandang ugali raw ang talagang nagustuhan ng mga ito. Pero bakit nga ba gustong-gusto ng mga magulang ni Paulo si Kim? Ayon sa isang insider, si Kim ay napaka-warm at madaling lapitan. Madalas siyang sumama kay Paulo sa mga family gatherings, at dito niya ipinakita ang kanyang pagiging magalang at maalaga. Sa mga ganitong pagkakataon, mas nakilala ng mga magulang ni Paulo si Kim at nakita nila ang kanyang tunay na pagkatao. Isang bagay na talagang hinangaan nila. Ngayon, kumpirmado na ang relasyon ni na Kim at Paulo. Kung ibinabahagi na ni Paulo si Kim sa kanyang pamilya, mukhang malaki ang posibilidad na seryoso na nga siya kay Kim. Isa pa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto ng mga magulang ni Paulo si Kim ay ang kanyang pagiging matulungin at mapagkawang gawa. Maraming beses na siyang napatunayan sa mga charitable activities na kanyang sinasalihan. Sa ngayon, masaya ang mga tagahanga ni na Kim at Paulo dahil sa magandang relasyon nila. May blessing na si Kim mula sa mga magulang ni Paulo. Yan ang latest balita natin for today. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong balita. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na episode.